Isa ka ba sa mga aspiring artist, songwriter, singer, or musician na gustong mag-distribute ng music sa Spotify at iba pang mga music outlets? Please continue to watch this video at meron akong share sa'yo kung paano makapag-share ng music. Hey guys, what's up? It's Jas Aquino and welcome back to another video. And with today's vlog guys, gusto kong share sa inyo yung aking ginagawa para mai-share or ma-distribute ko yung mga nasulat kong music sa Spotify or sa iba pang music platforms. Disclaimer guys, uh, hindi nga pala ako professional sa music, so sa mga pag-upload ng mga ganito. So I'm just going to share my experience kung paano ko siya nagawa.
Quick story lang tayo, guys. So, nag-start ako na mag-upload ng music twenty twenty-three, December, parang ganun. Nakatapos kasi na naka-attend ako ng songwriting seminar. So, since high school, nagsusulat na ako ng mga songs. Tapos, hindi ako ganun ka-consistent. Tapos, nag-record ako ng mga, ng mga cover, mga ganun. And nag-upload ako sa YouTube. Pero alam mo yun, as a feeling artist, so, parang gusto rin natin na ma-distribute sa Spotify or sa ibang platform yung ating music. Ignite yung ano ko, yung fire ko magsulat. So, ignite yung fire ko na magsulat ng kanta. And doon ko rin natutunan yung mga platforms kung saan pwede makapag-upload ng music. So, ayun guys.
Uh, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ipapakita ko sa inyo ilan sa mga pwede natin gamitin para makapag-upload po tayo ng ating mga music. Isa guys na pwede nating magamit is itong TuneCore. Ayan guys. So you can sell your music here. Ayan o, madidistribute siya sa Spotify, sa Apple Music, sa YouTube, Amazon Music, Tidal, and Beatport. So dito guys, I think merong babayaran dito. You get paid then when you upload your music, pero ayun guys, you have to pay when you sign up tas para makapag-upload. Ayun guys. So if you guys want this, pwede nyong itry. Explore nyo na lang, nandito yung kanyang pricing. Ayan po. So may forty-nine point nine nine dollars. That is the best deal. And meron ding new. Ayan, for new artists, free. Pero yun nga lang, up to three tracks lang siya. Only on TikTok, Instagram, and YouTube lang yung pag kanyang pagdidistributan. So, hindi siya ma-upload sa Spotify. So, kung gusto nyo to, wala namang problema. Next natin guys is another. Ito yung ginagamit ko po. So, this is the DistroKid. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, click natin si DistroKid. So, this is the DistroKid. Meron din siyang babayaran. I think in peso, ang binayaran ko is around one thousand two hundred ninety-nine pesos. So, ito guys, you can upload here. Um, nagustuhan ko to kasi pati yung mga pictures, basta parang napaka-organized para sa akin. Though, hindi pa naman ako ganun nakapag-explore sa iba.
Dito sa kanyang ano, template, walang masyadong nan- nakalagay dito sa website niya. Pero guys, ang kagandahan dito sa DistroKid, meron siyang app and very easy to use yung kanyang interface. So kahit hindi kayo ganun ka-expert or ka-techie, pwedeng pwede nyo pong masundan yung sa DistroKid. Okay. And next natin guys, we have here the Amuse. So you can get your music everywhere. Get started, sabi niya. Mag-sign in kayo dyan. Nandito yung kanyang pricing. Ayan guys. Wait lang, access na natin. Ayan, check natin yung pricing niya. So ito yung pricing niya. Meron siyang one dollar, one point six seven dollar per month. Ayan, pag billed annually, nineteen point nine nine. So, meron naman siyang five, five dollar every month. Ayan, so depende po. So, meron kasing boosted, tapos meron tong pro. So, meron silang difference yung time to release. Alam nyo guys, sa mga distribution platforms na ganito, hindi kasi agad-agad madidistribute. Unlike sa Facebook or YouTube na pag na-upload nyo na, upload na kagad. Dito guys, you have to ano, wait for how many days. Kasi syempre, check nila yung, yung copyrights and everything, yung mga royalties natin. Especially kung cover ba yung song natin or ano natin, sarili natin. And another, isa po sa libre na distribution ng music. So, sabi niya dyan, free digital music distribution. And you can get paid five percent of your royalties and get paid each time. So, this is ano, free to use. Sabi niya, get your music online forty-eight to seventy-two hours. Distribute unlimited music for free. No setup or hidden costs like our competitors. So, this is the free music distrib dot com. So, ayun guys. Uh, mamili na lang kayo dyan. These are just some of the, ano, the platforms na you can distribute your music. So, ito yung TuneCore, DistroKid, Amuse, tapos ito yung Free Music Distrib. Ayan guys.
So, if ever nasimulan nyo na nagsulat, di ba, maganda rin na mag-distribute natin siya. So, kung meron kayong mga recording na gamit dyan sa bahay ninyo, setup ninyo, mag-record kayo, di ba? Sayang, at least nakakapag-upload tayo. Kasi napakalaki ng impact pag, ano, nakakapag-create tayo ng music. I don't know, pero alam nyo sa akin, parang since nakapag-seminar ako dati sa, sa songwriting, uh, aside sa mga speeches, kung kayo nag-speech or like you're uh, speaking sa in front ng maraming tao, you motivate people, parang mga ganun, di ba? Pero yung music, alam niyo yun, maka, kahit makalimutan na nila pangalan mo, pero music, yun yung tumatatak sa puso ng mga tao. So, ayun, very ano siya, very powerful, tapos napakalaking impact ng music. And it will go beyond generations na buhay pa tayo, <laughs> di ba? So, ayun lang guys. I hope you enjoyed this video. And pag meron kayong i-upload na music, please tag me. And guys, upload na kayo ng mga music nyo. Huwag nyo nang patagalin pa para at least, di ba? Makaipon-ipon tayo, makabuo kayo ng album ninyo. So, ayun lang. Abangan nyo rin yung mga songs na i-upload natin. Actually, hindi pa tapos tong setup ko dito sa bahay. So, ano, usually ang gamit ko V eight lang, mga ganun. Tapos phone recording lang.
I-improve natin para at least soon mas maganda rin yung output. Pero whatever your devices, di ba? Kung kaya naman, at least magawa nyo na. So, ayun lang guys. I hope you enjoyed this video. Please don't forget to hit like, share, subscribe, and click nyo na rin yung notification bell para updated po kayo sa mga susunod po nating videos. Bye!